Kay Idol Jeric Sagid from Marinduque. Yun, shout out sa iyo, Idol. Then solid supporters natin dyan sa mga taga Caloocan, ano, sa mga pinsan natin dyan mga vloggers, ayun, si Papa Joms Vlogs, ayun, shout out po sa iyo, Papa Joms. Then kay Papa Click, yun, shout out din. Yun, nag-pull out na si Uno. Hinagis na oh. Pag tinamaan ka dyan, tulog ka dyan isang buwan. <laughs> Bukol. Ay, pag tinamaan yung bunbunan mo dyan. Isang magandang araw na naman sa atin mga kamamay, panibagong videos, panibagong upload na naman tayo nito. Ano, update tayo sa barko ngayon. At medyo maganda ng panahon, no. Yun, kung napapansin nyo. Yun. So binigyan tayo ng magandang panahon ng ating mahal na Panginoon, no. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscribers na dyan, sa mga supporters natin dyan, solid supporters Jomer Official Vlogs, ano. So tara, samahan niyo ako para masaksihan ko ano yung mga nandun at paalis na barko at yung mga parating. So let's go. Mga kamamay, atin pong upload ngayon. Bukas pa mag-upload yan. Tingnan natin. Mamaya andito na, no, touchdown from Port of Lucena, no. <laughs> Yan na. So papakita natin sa inyo kung yung mga barko nandito. So ngayon pala walang Masbate, ano. Dumating si Lucy kanina madaling araw, mga alas 5 na wari ko yun. So ngayon, ito ako, nandito ako sa tapat ni 12. So ipapakita ko sa inyo. So, tara, let's go. Ayun mga kamamay, ano, si 12. Nakantabay lang. So wala pang biyahe sa ngayon, wala pa siya schedule. Then si Binibining Batangas ang parumblo nila. Ayun, oh. Pero hindi ko sure kung ibabiyahe nila to ng Romblon kasi may mga trucking dito, oh. Kung napapansin nyo mga kamamay, oh. Mamaya tatanong natin dito sa WRG. So yan ang ano, si 12, ano. Tapos si Binibining Batangas, tapos yung mga barko nila dito, Star Horse. Si 12 yata nandito. Tingnan natin. Yan, tracking, oh. Boss! Sing! Anong biyahe niyan? Romblon? Sa Star Horse kayo? Sa Star Horse kayo? Ah, Montenegro? Sa Montenegro daw pala sila. Yun.
So yun yung si Dose, ano. Kuha tayong thumbnail. Yan. Tapos si Uno nga pala nasa RAM 3, tsaka si Christina sa ano, RAM 4 ano. So yun. Oh. Yun yung ating update ngayon. Time check tayo mga kamamay, 1:52 na pala, no? Hapon na. Yun yung ano natin. So napakalinis naman ng ating pier. Yun, no. Yan. So shoutout nga pala sa lahat ng mga ano, no, sa mga supporters natin diyan, sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment at nag-share ng ating mga videos. So thank you so much talaga mga kamamay sa mga supporters natin diyan. Ayun, no. Kuya, bawal ka dyan. Mamahulog ka, walang sasalo sa iyo. Napakalit lang ni Uno. Mga private lang yung sakay. So yun, nandyan pala yung mga pinsan ko, no? Yun, shoutout sa mga pinsan ko dyan, sa magkapatid, kay G. Paul Mujeres, ano, tsaka kay Roland. Shoutout din kay Tatay Alex, ayun, nandyan, kasama rin si Tatay Alex dyan. Ayun, no. Yan. Nag-rescue sila ng ano, mga kamamay, oh. Nirescue, may nasiraan yata yan. Ayun. Nasiraan. Nirescue. Ayun, oh. So dito sa RAM 6, RAM 7, no, malinis na ngayon at walang ano, walang truck. Walang
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> truck, walang ano, walang barko. Pero may ano dito, may panakay. Ayun. So yan yung ano. Si Marie Cristina nasa RAM 4, RAM 5. RAM 5 ano. Yan. So si Uno pala mga kamamay, ang GRT nga pala niyan ay nasa 175 ba yun? At yung kanyang knots ay nasa 9.5. Natakbo siya ng 3 oras sakto sa papunta Marinduque, magmula dito, no? Tapos papunta Marinduque 3 oras sakto, no? So yun.
May palis na si Uno, no? Pa Marinduque. Then may parating si Jess galing rin Marinduque. Then mabiyahe naman siya ng Parumblon, yung mga panaka niya. Ayun. Yan, mamaya abangan natin yung pag-alis. At inantay lang si Jess na maka-pull out. Maka-docking. Then pull out na ito si Uno. Yan. Kasi nakapasok na si Jess sa breakwater. Shout out sa mga tropa natin dyan. Ayun, oh. Wala ang pinakasolid nating ano, vlogger ng MPTI, no? Yun. Yun. Baka may gusto kang babatiin, Bisor.
Binabati ko si Walay!
<laughs> Si Manais. <laughs> Huwag naman ganun. Ayan na mga mamay, si Jis, ano? Ayan. Sa Ram 7 yan, si Jis. Tara, abangan natin dito kay sa Ram 7. Ayan na, si Jess. Virgin de Peña Francia Jess, ano? Yun, may mga parating pala tayo ngayon. No? Si Olympia ang kasunod. Ayun. Si Olympia ang kasunod natin, no? Galing Marinduque din, mga kamamay. So, naaktuhan din natin dito sa ngayong hapon, ano? So, time check ulit tayo ngayon, alas 2:52, ano? Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga Marinduque, ano, sa kay Idol Jeric Sagid from Marinduque. Yun. Shout out sa iyo, Idol. Then, solid supporters natin dyan sa mga taga Caloocan, ano, sa mga pinsan natin dyan, mga vloggers, ayun, si Papa Joms Vlogs, ayun. Shout out po sa iyo, Papa Joms. Then kay Papa Click, ayun, shout out din. Yun, nag-pull out na si Uno. Yun, may kasama pa silang aso. Galing Marinduque yan. Yan talaga naman. Aso pa more. Yun. Ayos. Shoutout po sa lahat ng crew ng Star Wars G's, ano, at saka kay Chief Mate. Lalo na kay Kapitan. Yun, nakapull out na si Uno. Kung napapansin nyo mga kamamay. Yun, bumaba na yung aso. Nauna pa yung aso. Ayan na. Nauna po bumaba yung aso. Ayan. Yan si Uno mga kamamay, oh. Ayun, oh. Pull out na pa Marinduque. Ingat sa biyahe, Uno.
Abangan natin yung mga pasahero. Ang dami yung pasahero galing Marinduque. So yun mga kamamay, ang knots ni Gis ano ay 9.8. At yung kanyang gross tonnage ay 600 plus as per ng shipmate ng MV Virgin de Piña Gis ano. Yun. Shout out sa iyo, Chip. Maraming salamat sa info. Yun, matras na oh. Perme. Yun. Parang wala akong napansin mga magtakbuhan dyan ah. <laughs> Wala yung mga magtatakbuhan dyan.
Bawal na eh.
Opya, para. Oh, talaga naman pag yan ay naputol, no? Talagang sa ayun. Ayun na, naka layag na si ano, si Uno. Yun, pasahero. Pwede na yan. So yun, shoutout din kay Ma'am Princess Freya, no? Yun, shoutout sa iyo, idol, at napaka-solid supporters natin dyan, no? Ayun, naglabasan na. Oh, dami rin sa kayo. Yeah, daw naman, yeah. Ang tanta yung bata eh. Yeah daw, yeah. Wow, dami pasahero. Yun. Yun, parating si ano, Olympia. Ang layo ng pinag-ikutan ni Uno. Oh, iwas na iwas si Uno eh. Ah, paspas na oh. Paspas na eh. Ayan na ang malumanay na mag-docking si Reyna Olympia ng Montenegro Shipping Lines. Napakaluwag ni Reyna Olympia.
Barko, Olympia. Malaking barko, kakaunti ang laman.
Ilang knots yan?
Knots.
Oh.
Ang knots yan ay ano lang, 10 knots lang yan.
Si Olympia mga kamamay, 10 knots na si Olympia, no?
Okay.
3 oras ang biyahe mula Marinduque hanggang Lucena.
10 to 11 knots.
Yun.
Ano yan?
Oo. So, yun. Yan na, hinagis na oh. Pag tinamaan ka dyan, tulog ka dyan isang buwan. <laughs> Bukol.
Bukol, ang ulo.
Ay, pag tinamaan yung bunbunan mo dyan.
Ay.
Yun, napakamalumanay talaga ni Olympia talaga, oh. Parang virgin na virgin talaga eh. Malaking barko pero kalahati ang laman, oh. <laughs> Yun. Thank you. Hanggang dito lang videos nito. Sana nagustuhan nyo mga kamamay. Oh. Please like, share, and comment, subscribe para ma-notify ka sa mga videos, ano, sa mga update natin ngayon. So yun, shoutout sa inyong lahat. Yun. Thank you so much and God bless. Ang lalaging paalala ni Kamamay. Ingat, God bless.